Right, magandang hapon mga kamukil. Bale may sideline works tayo mga kamukil na malapit lang ito sa amin. At ceiling yung binabanatan natin dito mga kamukil. Yan, pakita natin mga kamukil. So ayan, gaya nakaugalian natin mga kamukil sa tuwing hapon, linis talaga yan, no? Uh, para bukas pagtrabaho natin, malinis na naman siya, no? So, bawat hapon talaga mga kamukil, ugaliin natin maglinis, no? Sa ating mga site para iwas disgrasya. At higit sa lahat, napakapangit tingnan mga kamukil, ah, kapag iniiwan natin yung trabaho nating marumi, no? So ito yung nakaugalian ta- talaga namin. Pagka uwian na, bago umuwi, linis muna. So itong bahay na to mga kamukil, hindi kami yung nagtrabaho nito. Uh, ceiling lang yung ano namin dito, trabaho, pero uh, kami na yung magpapatuloy sa pagpinis nito, no? So ito yung trabaho namin. Sa loob ng isang araw mga kamukil, tatlo lamang kami mula doon. Pagpaparing kanina, layout hanggang pagpaparing, hanggang pag ceiling natin. So P V C panel yung ating gamit dito mga kamukil. Uh, ito yung gusto ng may-ari ng bahay, no, na ipapagamit. So pag-usapan natin sa susunod na video mga kamukil ay yung mga advantage o may video na ako nito mga kamukil. Halos pag i-install ng P V C, ang dami ko ng video nito. So ito ipapabot ko sa inyo mga kamukil, yung paggagawa ng design. Uh, kung nakikita kasi natin mga kamukil, halos-halos sa social media, mapa YouTube, mapa Facebook, uh, bibihira lang yung gumawa ng ganito, no? Tinataptapan mo na yung buong ceiling bago gumawa ng design. Kadalasan talaga makikita natin mga kamukil, sa framing pa lang, no, nagpaparing pa lang, ginagawa na yung design. So, ang mangyayari doon, pagkatap-tap natin, dito sa ating design, butas to dito mga kamukil. Walang ceiling to dito, bukas to sa ating pinaka-cube. No, yun yun talaga mangyayari kapag uh, framing pa lang, ginagawa na natin yung design. So, ano ba yung disadvantage na makukuha natin doon? Yung dumi mga kamukil, yung mga alikabok, di talaga yan mawawala sa ceiling natin sa katagalan. Magkakaroon yan ng alikabok, no? Lalo na't nasa syudad tayo. Uh, magkakaalikabok talaga yung taas ng ating ceiling. So ang mangyayari doon kapag kabutas dito sa ating cube, doon lahat papasok yung, o yung dumi mga kamukil, papasok dito sa ating pinaka-cube light, no? Kaya kung may mga cube light na matagal na ginagawa, tapos ngayon medyo humina yung ilaw ng mga, o sindi ng ilaw nila sa kanilang cube, nadudumihan na po yung ilaw, natatabunan na ng dumi yun. Yun yung isang reason doon kung bakit humina. Yung iba malalakas pa, yung iba naman may part na mahina yung sindi. So baka may dumi na, no, natabunan na yung pinaka-light ng dumi dahil uh, yun po yung proseso nila. Sa pagpaparing pa lang, ginagawa na rin nila yung mga cube design natin. So sa akin mga kamukil, kung napapansin nyo, nakatap-tap yan. Ito talaga yung nakaugalian namin mga kamukil. Tatap-tapan ko muna lahat ng ceiling. Yung pinaka-plain ceiling natin. Ayan, kung napapansin nyo.
Bago ako gagawa ng cove. Sa ganitong paraan mga kamungkil, walang dumi o alikabok na mapupunta sa ating cove, no? Yung dumi na tatabon doon sa ating strip light dito sa cove, hindi mangyayari yun mga kamungkil. Kasi nakasarado lahat yung ating ceiling, ating pinaka-plain ceiling, no? Yun yung advantage na makukuha natin dito. Kapag ka uunahin muna natin sa pagtap-tap yung pinaka-plain ceiling natin bago tayo gagawa ng mga drop, no? Yung mga design natin. So yun po talaga yung uh, pinakamaganda. Pero minsan kasi uh, depende sa diskarte, no, ng mga nagdadala sa trabaho ni foreman o sa gumagawa. O pagparing pa lang, sinasabay na nila yung uh, cove ceiling. So yun po yung disadvantage ha. Kapag uh, sinasabay natin sa pagpaparing pa lang yung ating cove ceiling, pinupurma na natin, yun, yung mga alikabok, no, dumi, papasok talaga yan sa ating cove. So ito na, yung natapos namin mga kamukil sa loob ng isang araw na. So mula kaninang umaga hanggang ngayon, natapos na namin itong pinakasala. So ito, uh, dito yung pinaka living area, tapos doon yung dining nito. So malamang magkakaroon to ng partition dito. So ang ginawa ko dito mga kamukil, hinati ko siya. Dito sa dining area, pareho yung, yung laki nila, no? Hinati ko lang to, yung space na to mula doon sa pinaka living area papunta dito sa pinaka dining area nila. So malimit na ginagawa pag, kapag ka ganito, lalo na pagpasok natin ganito talaga yung disenyo ng bahay, pa-straightan yung kwarto, ayan o. Ayan. Sa kabilang part, kwarto na yan lahat. Dito, ito yung magiging living area at saka dining doon. So kapag ka ganito, malimit, may partition talaga dyan. O, malimit na ginagawa natin dyan kapag ka ganyan, naglalagay tayo ng divider o di kaya ngayon sa makabago, naglalagay ng T V console dyan na yari mga tubular. O maganda ring tingnan dito, partition dito. So nakaharap dito yung T V, sa likod naman kainan, no? So yun po yung malimit natin ginagawa kapag ka ganito yung design sa bahay. Yan, naka-tiles na siya. Tapos dito, dito nakalagay yung uh, lababo nila. Tapos may C R dyan. So ito lahat mga kamukil, yan, napapansin nyo open pa dito. Sisilingan namin to. Gamit po ay P V C panel. So ito po, no. So ito ang gagawin ko dito dahil may retaso. At ito lang na part dito mga kamukil magkakaroon ng design. Siguro dito, dahil yan kung napapansin nyo may butas pa. O habulan ko na yan sa pagpapalitada. At tatanungin ko pa yung may-ari kung gagawan pa ng design dito. So siguro para may twist mga kamukil, gagawan ko siya ng design dito. Pero hindi kagaya. Parang cove din siyang tingnan. Hidden cove siya, no? Ah, kagaya ng ginagawa ko sa Tagum Project kapag ka ganito. Kasi kung tatadtarin natin ito ng design mga kamukil, nasa Uh, two point one meters lang tong lapad nito. So mahirap na gumawa ng design kapag ka ganito. Malimit lang talaga nito. Uh, mga cube design lang. So kung gagawa tayo ng design dito sa pinaka-center, maliit lang din yung ating magagawa, no? Para sa ilaw lang. O, titingnan na lang natin. Idudo ko pa mamaya mga kamukil yung ano nito para magiging pormado din tong bahay na to. Ayan. Ito kasi yung pinakahuling alas mga kamukil eh. Itong pagkikisame. Ayan. Tapos, matapos namin itong pagkikisame, sa labas na naman, no, sa external, magkikisame tayo doon. Pagka matapos natin, o, o di kaya, yung gagawin ko dito, tatapusin muna namin dito sa pinaka-interior. O yung mga uh, kailangan kasi dito, nakikita ko mga kamukil yung tinitingnan ko, itong pagpipintura, no? Ito naka first coat na to ng simi, you know, simi o gloss tong ginagamit nila. Pero kulang pa mga kamukil yung mga pagkayari, no? O aayusin natin to. Kunti lang naman yung ano natin dito, yung uh, pagre-retouching. Yan, kung napapansin nyo, kulang pa siya. Itong mga pagkakanto, itong mga ganito, ito papasa sa atin mga kamukil, ah. Ayusin natin yung mga kantuhan nito. Especially dito, maganda na gandahan ko lang dito mga kamukil itong uh, bungad ng ano, ng kusina at saka dining niya. No, maganda yung pagkayari, ayan, oh. Naka-arko siya. So napapansin niyo yung mga kantuhan niya, kulang pa siya sa talas mga kamukil, oh. Tulad nito, no, maraming mga bungi. So hindi pwedeng i-final tong ganito. O konting ano lang naman to, konting himas lang kumbaga sa atin pa, no? Tapos may mga kunting diferensya, aayusin na lang natin to. Tulad ng mga ganito. So minor problems lang naman mga kamukil. Madali lang siyang ayusin. Yan. So yan lang mga kamukil, ah.
Okay. Ano ba yung kulang dito mga kamukil? Malamang sa mga baguhan hindi nila napapansin, pero sa mga veterano at mga foreman, mga nagkukontrata, mapapansin kagad nila yan. O, sasagutin natin. May, may nag-comment na naman kagad, no? Yung kulang dyan mga kamukil, yung linyada ng ating electrical. Dapat pagka ganyan, nakataptap na tayo, may mga wire na nakausli o nakalabas sa ating ceiling. O ganito kaya kasi mga kamukil, hindi ako yung nagtatrabaho sa bahay na to. Bali, kinuha lang ako, pinuntahan ako sa bahay talaga, kinausap ko ng maayos. So, kaya trinabaho ko to, tinanggap ko tong project na to, maliit na project. So, hindi ako nag-i-electrical dyan. May nakakontrata sa electrical dyan at malaki na daw yung kuha sa pera, kaya kailangan nilang ipatapos. So, ngayon, sinabi ko sa may-ari na dapat bukas pag nag-uumpisa kami sa pag-framing, nandyan siya para mailatag niya rin yung mga wire kasi gusto ng may-ari, bawat araw na trabaho namin may progress siya makikita. So, sabi ko sa kanila, bukas, isang araw, matatapos namin itong pinaka living room at saka dining area, no? Matatapos namin ito sa pagsisiling. Kung Kailangan nandyan yung nag-i-electrical para malatagan na ng wire at maipalabas na namin kaagad. So sabi ng nag-i-electrical mga kamukil, uh, pataptapan na lang daw, siya na yung bahala. So gagapangin niya na lang daw sa taas. Uh, malaki naman yun sa taas nito mga kamukil. May sapat na lugar para magapang niya. Yun nga lang, pahirapan na siya. So yun yung ginawa ko mga kamukil. Tinataptapan namin kasi gusto ng may-ari, may progress din yung mangyayari sa bawat araw. So yan na po, natapos namin sa pagtaptap. So siya na yung bahala uh, na maggapang doon sa taas, no? Problema na na yun kasi yun yung gusto niya. So yan, kaya nangyari, walang nailabas namin. So yun po yung reason mga kamukil kung bakit walang wire.